Nasa 50 farmer leader at extension agricultural workers kasama ang mga kinatawan mula sa iba't ibang kooperatiba at asosasyon mula sa lalawigan ng Marinduque ang nakiisa sa 3 araw na pagsasanay hinggil sa Agro-Enterprise Development with Clustering Approach na inorganisa ng Provincial Agriculture Office katuwang ang Department of Agriculture, Mimaropa.
Sa unang araw ng pagsasanay ay tinalakay ang paksa tungkol sa understanding the market and identifying the market opportunities. Samantalang sa ikalawang araw ay pinag-usapan ang organizing farmer clusters for supply consolidation, understanding the product and competitive pricing, gayon din ang mga plano at mithiin ng agro-enterprise concept, habang sa ikatlong araw ay nagkaroon ng focus group discussion kung saan ibinahagi ng mga kalahok ang kanilang mga natutunan at karanasan sa pangangasiwa ng mga negosyong may kaugnayan sa sektor ng pagsasaka at pangingisda. Sa pamamagitan ng konsepto ng Farm and Fisheries Clustering and Consolidation o F2C2 ng DA, ang nasabing pagsasanay ay naglalayong suportahan at isulong para pagsama-samahin ang mga produktong ani ng mga magsasaka na nasa ilalim ng mga banner program ng ahensya, kagaya ng palay, mais, National High Value Crops, livestock at organic agriculture upang madali itong maibenta sa merkado.
Ang F2C2, no, o Farm and Fisheries Clustering and Consolidation Program ay naitatag po under Administrative Order number 27 series of 2020 na nilagdaan noong August 8, 2020. Ang programa po ay naglalayon na suportahan at isulong sa mga banner program at other DA attached agencies ang konsepto ng clustering and consolidation bilang isang estratehiya upang mapalago ang produksyon at kita ng ating magsasaka at mangingisda. Ang F2C2 kasi, no, ay may mga layunin na unang-una makamit natin ang economies of scale dahil dito ay pinagsasama-sama natin ang ating mga magsasaka at mga mangingisda upang magkaroon tayo ng consolidated supply na pwede nating maibenta dun sa mga natukoy nating merkado. Pinapatibay din natin dito yung pakikipag-ugnayan ng ating mga clusters dun sa mga merkado na maaari nating maibigay sa kanila. Dito rin po sa programa na to ay kinakailangan na magkaroon ng bargaining power yung ating magsasaka dahil Kalimitan po, no, ng ating mga magsasaka ay mga traders yung nagdidikta ng presyo sa kanila. So dito po sa programa ng F2C2, tinutulungan po natin sila upang magkaroon ng bargaining power dun sa kanilang mga produkto. Isa pa po, no, tinutulungan din natin sila na mai-link dun sa ating mga credit and financing partners upang makatulong dun sa mga additional trading capitals na pwede nilang magamit sa pag-operate ng kanilang mga clusters. Dito rin po ay ini-encourage po din natin, no, at pinapatibay yung aktibong partisipasyon ng private sector. Nakapagbigay na rin po tayo nito sa ibang mga probinsya. Pero dito ho sa Marinduque, yung ating pilot training para ho sa training of facilitators or training of trainers. So dito ho ay mas kinakapacitate ho natin yung ating mga clusters kasama ho yung iba nating stakeholders, LGUs and other mga business development service providers upang mas maunawaan nila yung konsepto ng agro enterprise and clustering approach na makakatulong sa operasyon at pagbuo ng plano ng kanilang mga clusters.
Ibinahagi rin ni Assistant Provincial Agriculturist Susan Uy na napakahalaga ng naturang workshop para sa mga agro-enterprise worker para maisulong ang mga programa ng clustering nang sa gayon ay matulungan at mapaunlad ang mga organisasyon ng mga magsasaka at mangingisda.
Ang pagsasanay pong ito ay bilang bahagi ng Province-led Agriculture Extension Services na ginagawa ng pamahalaang panlalawigan sa pamamagitan ng Provincial Agriculture Office. And ito po ay isang napakahalagang gawain to capacitate our AEWs, farmer leaders, upang nang sa ganon ay maisulong natin at maipush po natin yung proyekto po natin at programa sa clustering. Napakagandang pagkakataon po para sa ating lahat na tayo ay nagkakasama-sama at may isang layunin upang mapaunlad po natin, matulungan po natin ang ating pong mga farmers organization, fisherfolk organization upang magkaisa at maiangat ang kabuhayan ng bawat isang Marinduqueño.
Lubos naman ang pasasalamat ni Donna Licaros, chairperson ng Sagana Marinduque Agriculture Cooperative at isa sa mga kalahok sa Training of Trainers on Agro-Enterprise Development with Clustering Approach, sapagkat napakarami aniya ang kanilang natutunan sa pagsasanay, lalo pa kung magsasama-sama ang mga magsasaka at mangingisda sa komunidad.
Napakadami po ng aming natutunan itong past 3 days. Pero ang pinaka-importante siguro talaga na natutunan ko po dito ay yung kung hindi kaya, ay walang magagawa. Pero pag kinaya, madaming magagawa. Kasi Pagdating po sa clustering ng mga farmers, alam na po natin na tatlo po ang kailangan trabahuin dyan: tao, sistema, proseso. So pwedeng sabihin nakaka-overwhelm, di ba? Nakakasindak po yung kailangan gawin o tahakin para makarating dun sa puntong maging isang agro-enterprise cluster. Subalit, pagka inisip ho natin na kaya, kakayanin ho natin yan. At ang kagandahan, kaya natin kakayanin, ay dahil kung sama-sama, talagang kayang-kaya ho. Pero kung kanya-kanya, wala pong talagang matatamasang kaunlaran ang mga magsasaka. Very fortunate ako na napasama ako dito. Maraming salamat doon. At dahil doon ay talagang pagpupursigihan namin na talagang makabuo ng isang AICA dito sa probinsya ng Marinduque na talaga naman na magiging proud ang ating F2C2 team dahil sa kanilang pagod at hirap sa pagtuturo sa amin at syempre sa ating OPAG led by Sir Ed De Luna and Ma'am Susan na talagang pinilit nilang ipamahagi ito sa amin.
Inaasahan naman ng DA at panlalawigang tanggapan ng pagsasaka na makapaghikayat ang bawat cluster ng aktibong Big Brother Small Brother Partnership at joint ventures sa mga farmer cooperative and association.
Mula dito sa Provincial Tourism and Agricultural Development Center, kasama si Elmo Morillo, ako po si Romeo Matac Jr. nag-uulat para sa Sentro ng Pilipinas.